Magandang araw! Magluluto naman po tayo ng tulingan, paksiw na gata. Ayan. Sa pressure ko po siya lulutuin para lumambot kaagad. Nilagay ko na po yung isda, tapos nilagyan ko na rin ng asin. Tapos lagyan po natin ng konting karne na taba-taba para masarap yung ating paksiw na gata. Yan. Sunod po natin yung mga rekado na luya, sibuyas, tapos bawang. Para hindi malansa, damihan lang po ng rekado. Tapos lagyan din po natin ng paminta. Ito po yung paminta. Pamintang durog. Tapos, pamintang buo. Para mabango. Tapos, lagyan po natin ng pampalasang betchin. Tapos, lagyan po natin ng suka. Bali, dadagdagan ko po yung suka kasi konti lang yung nilagay ko. Dapat marami para mas masarap. Tapos, lagyan po natin ng tubig para hindi siya masunog. Kasi pressure cooker po yan. Pressure cooker yung gagamitin natin para mapabilis na lumambot yung tulingan. Tapos, takpan natin. Ayan, tinakpan ko na po. Uurasan ko po siya kapag umikot na yung nasa taas. Mga 15 minutes. Bale, ayan, umiikot na po siya. Diyan po tayo mag-uumpisa na magbilang ng 10 to 15 minutes para lumambot yung karne at isda. Ayan, bali buksan na po natin para ilagay natin yung gulay kasi natapos na po yung 15 minutes. Bali, ito na po siya. Naiga na. Tapos lalagyan na po natin ng gulay. Lalagyan na po natin ng gulay na ampalaya. Ampalaya po yung ilalagay ko. Tapos, sili na mahaba para maiba. Ayan. Tapos, lagyan na po natin ng gata. Ang gamit ko po yan na gata ay kara. Kara coconut. Kasi masarap din tong gata na to. Ayan.
Tapos tikman po natin kung anong lasa para magdadagdag po tayo ng asin kung halimbawa matabang. Wow, sarap. Magdadagdag po tayo ng konting asin kasi medyo matabang. Ayan, luto na po yung paksiw sa gata ang aking tulingan. Kain na po tayo. Mas masarap po ang ampalaya kapag hindi masyadong luto, yung crunchy. Kaya hinapkok ko lang po yan. Tara, let's kain na po tayo. Thank you for watching. Bye-bye.